Hello guys, andito na yung anak ko. Uh, susurpresahin natin siya ng parcel. Tatlong parcel. Kasi yung nagdaang araw, uh, malaki yung nakuha niya sa kanyang exam. Kaya ganun. Para ma-inspire pa talaga. Sige. Wala mo ginkuha ang tong ang gift ko sa imo tong twenty nga ano.
Ang ano? Oo.
Oh, te, atagan ta na lang kasang ano, regalo.
Ano po ito?
May regalo.
Ay, grabe.
Oh. Damo, damo.
Ano?
Open it.
Tatlo ka bilog ba?
Ala.
Tatlo gid ka bilog. Wala. Grabe, wala. Grabe, tatlo gid.
Ano ni make-up?
Make up. Check mo lang eh. Yun, di tatlo gid. Di, siyempre, pila gito imo score sang pila to? one hundred items to? Pila to?
Ano ko gani subong twenty-nine over thirty.
Oh, bote! Sakto gid na. Damo gid gali. Tatlo na na. Oh. Eh, din ka na ya.
Ala!
Tatlo na.
<laughs> Ika! Hoy, gusto ko ni Malabaklon!
Ah.
Kaso wala ko kwarta!
Ano na? Ano na sa?
Palette! Ay, wait.
Palit man?
Palette ni, oh!
Ano na?
Nude!
Ano na sa haw?
Palette! Oh! Oh! Ala!
Wala! <laughs> Ano nga?
Wait lang.
Yeah.
Ingon.
Di may thank you.
Yeah.
Ay na.
Uy pa eh.
Ano yan, dako?
Uh, puli na.
Hala! Electric fan!
Hala! Electric fan! Eh?
Tayo buksan.
Grabe, tatlo gid bala. Tatlo gid regalo.
Ay, ala.
Wala, cute cute siya. May ano na sa, may charger, chargeable guro.
Charger.
Mm-mm. Alangan. Hala! Ay, cute! Uy, pwede.
Uy, dire na iya ho. Kulintas. Paskog pa na hangin niya.
Oh, ang isa naman.
Tatlo lang.
Ay, isa naman.
Alay!
Oh,
Hala!
Hello, ano na sa?
Ano ni? Ah, stand! Nga nag-stand up.